Mga miyembro ng gabinete hindi umattend sa ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations na pinamumunuan ni Senadora Imee Marcos tungkol sa kontrobersyal na pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Matatandaan na sumulat si Executive Secretary Lucas Bersamin kina Senadora Imee at Senate President Chiz Escudero kamakalawa upang formal na ipaalam na hindi dadalo ang mga opisyal ng gabinete. Isiniwalat naman ni Marcos na nagkaroon ng Operation Pursuit kung saan nakapaloob ang plano sa pag-aresto kay Duterte. Ibinunyag din ng senadora na noong Oktubre twenty twenty-four ay nasa bansa ang ilang personnel ng I C C. Binanggit ni Marcos na tinulungan ng gobyerno ng Pilipinas ang I C C para maaresto at madala sa The Hague si Duterte. Maliwanag na ang Pilipinas ay tumulong at talagang nagpakita ng partisipasyon. Matagal na ito, Mayo twenty twenty-four pa. C S T K channel, subscribe, follow, like and share.